Ayan, siya, saging noodles. Strawberry, yan ang presyo sa strawberry ngayon. Yan, apon. Presyo sa apon. Ayan. Ayan. Ay, bibili ng gusto na bibili. Naghanap siya ng baka. Oh, dapat, dire. Oh, wala lagi sa picture oh, baka. Ako kailag baka na nag picture. Oh, ayan. Pero oh, dito. Ano ako? Guot lang din akong babae. Naa pa si Manay. Nagmuni-muni. Mga karne dito, guys. Ayan, may hinahanap si Boss guys. Gagmay man. Papang. Gagmay. Ikaw, na mahal ra ba? Ayan naman siya, guys. Sumingin. Ah. Ay. Ako. Gagmay. Dire tanaw na ta dire. Presyo dito sa mga grocery. Ito yan ang mga presyo sa grocery ngayon. Yan, yan. Hi guys. Yan. Wala. Yan. Yan ang presyo. Yan, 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 yan. Ha? Ay, dili ko kapoy na kay mas gwapo tong nakatagtag na gyud. Ah, yan ang presyo ngayon guys dito sa grocery. Yan, mga presyo dito ngayon sa mga karne sa grocery. Yan. Ito hotdog. 350 ang presyo namin. Duha na siya, 350. Tapos, duha. Magkuan ako, magpasta ako na wakoy ngani oh. Na ako'y noodles dito, ako'y kuan. Pwede? Magpasta ko ba? Ugma sa buntag. Ugma pohon. Kini lang akong isagol. Hotdog lang. Kawalay hotdog. Wala may kuan. Diri lang sa pikas. Ayun naman. Yun na nga eh. Yun na nga eh. Ang mga presyo. Yan na, yan na. Yan, mga presyo. Yan. Ayan, presyo. Ito. Ayan. Yan, ang presyo ngayon dito sa grocery, guys. Dito sa Japan. Ayan, ang mga presyo.
Ay, nara oh. Oh, grabe kay bukog oh. Oh, kita niyo, presyo yan. Dito yan. Grocery. Yan. Dito sa Japan yan ang presyo. Okay, napalit. Uy. Sobrang mahal, wala siya napalit. <laughs> Wala na lang, guys. Oh. Yan. Tingnan niyo ito. 500. Kinason. Ay, nahanap sa guys. Ang itlog ngayon dito, guys. 240, 268. Isa ka na kayo ni. Isa ng ganon. Ayan. Isa ganon. 200, 268. Ayun sa kusina. Hanap siya. May hinahanap siya na hindi niya mahanap itong corned beef ngayon na presyo. Ito, pure food, 754. Ayan. Ayan. Ito, kuhan, sabor, ayan. Ayan. Lami mo kung itlog maalat, oy. Daghan sila tinda diri nga Philippine foods. Oh, mas daghan sila diri. Oo, oh, wow, lami. Mas daghan sila diri kaysa sa Pikas. Ayun, yan, Philippine foods. Ayan, ayan. Uy, nanas like kuan oh. Tagaan ta kag kuan. Mo budget lang ko og kuan. 2,000. Tagaan ta kag 2,000. Mo budget lang ko. Pareho ra. Ala, 500. Ay, kining pikas. 358. Mahal ba? Pareho ra man ang 358. Kini natural nga mahal. Kini pareho ra oh. 358. Magkuha lang tag isa. Lang uhaw. Uhaw sa iyong sayaw, laging ikaw. Wow! Wala pa ba ako nagluto dito? Wala ako nagluto. Ang say kaunon nila. Ah, kini mochi mochi. Mochi, alami ako'y. Hindi ba? Kaya pag ako sila ka. Yan ang mga presyo ngayon dito, guys. Dito sa grocery. Yan. Yan. Kita niyo mga presyo dito sa grocery sa Japan. Yan. Oh, grabe. Dito pa man gusto ka? Ayan, guys, oh. Yan. Pag 200. Ikaw pagkuha. Eh, wala pa ko nagkuha ng karon dito.
Heart.
Heart. Kahapon di unsa dito heart. Hindi ka na. Dito na si Bossing, guys.
Wow, pizza! Mahal man sad kay tag 1,000 nakato dito kuan. Lo, duha bali duha oh. Gwapo ni oh, pero initon pa nimo. Oh, initon pa lagi. Initon na nimo pagkaon. Lami. Duha ta. Lami na ba ya ikaon? Magigutom na jud ko ba? <laughs> Pizza mo diya, guys, pizza, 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 pizza. Torolista, Torolista. Kini kay Miga. Torolista Miga duha siya duha ka klase. Kana ah, hotdog. Murag mas lami man gud mga ingani oh, kini ngani oh. Ah. Di dili na halang. Ayan, sinong gusto may pizza? Ayan. Ayan, guys. Parehas t-shirt ni Papang. Yan ang mga presyo ngayon dito, guys.
車上荒らしに遭わないための対策としては、車の外から見えるところにバッグ類を置かないようにしましょう。たとえわずかな時間でも、ドアロックをしてから
Chocolate nila. Ay, 1,200 isa ka. Isang 1,200, guys. Ayan. Asa na yung si Busing? Ay, magbayad na si Bob si Busing. Wala na si Busing. Magbayad na si Busing, guys. Ayan, oh.